So, good day mga N B Moto. So, ito yung Wave one two five. So, yung issue nito ay kapag ka nagbusina ka, hindi siya tumutunog. Mahina. Mahina yung supply. Yan. So, yung gagawin natin, maglalagay tayo ng relay sa busina para stable yung kuryente na papasok dito. So, yun mga N B Moto. So, nalalagay na natin yung relay. So, review, review lang tayo ulit. Yung number thirty, magdugtong kayo ng wire papunta dun sa battery. So, nilagay na natin. Tapos, yung number eighty-five tsaka eighty-six, ilagay nyo mismo doon sa busina. Doon sa pinagtanggalan nyo doon sa busina. Tapos, yung number eighty-seven naman, pupunta mismo doon sa busina. Doon sa terminal doon. Tapos, yung isa naman, dugtungan nyo, yung, di ba dalawa yan? Yung isa naman, dugtungan nyo, pupunta dito sa body ground. So, ayan yung body ground. So, itry natin. So, nakapatay. Ayan. So, ignition. Busina tayo. Yan. So, yun.